Bakit ganun Tatay Ram?
Hmm.
Lahat ng mahal ko kinukuha. Noon, magulang ko. Ngayon naman siya naman. Parang pinarurusahan yata niya ako eh.
Laban lang. Kaya po yan.
Gusto ko na rin po sana sumunod sa kanya eh. Iniisip ko lang yung mga bata.
Mas malulungkot po si Tatay Joe pagka ginawa niyo yun. Saan po kayo pupunta?
Bahala na. Bahala na. Lalayo muna kami ng mga anak ko dito. Bahala na kung saan kami makarating mag-ina. Wala na yung ano sa amin. Haligi ng tahanan. Kunin mo yung nakabag doon, sunugin mo. Gamit si papa mo. Doon, may tao doon, nandun si bakla. Yung dilaw doon, nasa Jorobac.
Si Luglog nawawala.
Ano yan? Kinakain mo.
Mahal kita habang ako'y nabubuhay.
Itinakda ng Diyos na matagpuan natin sina Nanay Apple at Tatay Joe. Tama na hindi perpekto at marami tayong masasabi sa kanila, ngunit mas higit nilang kailangan sa ngayon ang malasakit at pangunawa. Sa ating munting kaparaanan, kasama ang lahat ng bumubuo ng kaTechRam Channel, ay muli tayong nakapag-abot ng panibagong pag-asa para sa pamilyang ito. Isang puso, puso na handang sumaklolo para sa ating mga kababayan. Muli, maraming salamat, kaTechRam.
Ayan.
Hindi yung kanya yan.
May Apple? Paano po? Balik na lang po kami ulit. May gusto po kayong sabihin?
Malungkot na rin sa bahay. Wala na kaming kasama.
Pagbalik ko po ulit, pag-usapan ho natin yung plano niyo. Sa ngayon, kailangan niyo po muna mapag-isa, makapag-isip-isip. Basta pag nahirapan po yung puso niyo, yung nararamdaman niyo, naguguluhan po kayo, kausapin niyo si God. Ha? Nandito lang ho kami. Narinig niyo si Ate Aben, Ate Annabel, mga kapatid niya, anak po ni Tatay Joe. Sabi nga po niya kanina, ano man po yung desisyon niya, Tatay Ram, may mga maiwang mga bata dito, hindi namin pababayaan, sabi po ni Ate Aben. Basta tulungan niyo po akong mangarap para sa mga anak niyo, lumaban para sa mga anak po niyo, no?
Bakit ganun Tatay Ram?
Hmm.
Lahat ng mahal ko kinukuha. Noon, magulang ko. Ngayon naman siya naman. Parang pinarurusahan yata niya ako eh. Malaki ang tampo ko sa kanya. Nung bata ako siya nung walang nanay ko, ngayon naman siya.
Huwag niyo pong isipin yung ganun. Huwag po kayong magdamdam. Isipin niyo na lang po may rason at reason si God. May reason at purpose si God. Minsan tinuturuan lang po niya tayo para maging matatag. Laban lang. Kaya po yan.
Gusto ko na rin po sana sumunod sa kanya eh. Iniisip ko lang yung mga bata.
Mas malulungkot po si Tatay Joe pagka ginawa niyo yun. Mas matutuwa po si Tatay Joe kung nakikita po kayong lumalaban para po sa mga anak niyo.
Gusto ko naman sana umalis din eh.
Hmm.
Paano ko maano ano dito sa bahay? Bahala na.
Saan po kayo pupunta?
Bahala na. Lalayo muna kami ng mga anak ko dito. Bahala na kung saan kami makarating mag-ina. Wala na yung ano sa amin. Haligi ng tahanan.
Hmm.
Ano pag gagawin ko dito sa bahay kung wala naman siya?
Saan po kayo pupunta?
Bahala na kung saan kami makarating mag-ina. Baka bukas aalis na kami dito. Iiwan ko lang itong mga gamit sa bahay. Madaling araw pa lang aalis na kami. Madilim-dilim. Aalis na kami dito. Pag sinabi ko aalis kami mag-ina, aalis na kami dito.
Hmm.
Ang dadalhin ko lang mga ano, mga ibang damit lang. Isang bag lang, tama na.
Pwede po bang ipaalam natin kay Ate Annabel? Kasi maano po yun, malulungkot po yun.
Ayoko.
Hindi nila alam kung aalis kami mamayang gabi. Hindi nila malalaman.
Huwag niyo akong gagawin yun. Ay, Apple, nandito kami. Aalis daw po sila bukas ng madaling araw.
Saan po sila pupunta? Saan pupunta? Wala naman nagpapaalis sa'yo. Aalis ka. Pagka ano, hihintayin mo na lang yung payout ng 4-piece mo. Malaking tulong sa inyo. Ba't ka aalis? Saan ka pupunta?
Papautang ako.
Umayos ka lang, umayos ka lang, Usot. Kaya mo yan. Hindi ka aalis.
Hmm.
Ano papaalis ka? Saan ba ka pupunta?
Madaling araw daw po sila aalis.
Hindi ka aalis. Huwag mo sayangin yung pasok ng mga anak mo. Tignan mo nga, namatay yun si tatay. Yung isa doon sa mga kamag-anak mong mga amain mo, wala naman nagpunta. Ayaw mo nang gagawin nila sa inyo. Lalo na ikaw, magpapalaboy ka na naman. Hindi ka aalis.
Kausapin niyo nga po. Dito po kayo.
Hindi kayo aalis. Pupunta kayo sa Kalayakan. Sa Vizcaya. O, saan kayo pupunta? Magpahinga ka na muna. Pagod lang yan, Sot. Sabihin sa mga bata, magbihis na sila, magpalit sila ng damit. Magpahinga ka na. At ilang linggo ka nang pagod na pagod. Matulog ka muna, ipahinga mo muna yung pag-iisip mo. Samahan ka na. Hindi ka aalis. Ano ka aalis ka? Wala naman magpapaalis sa'yo dito. Unahin mo yung mga anak mo. Wala na si tatay nagagabay sa inyo. Kaya yung mga anak mo, ikaw ang kailangan nila. Kaya huwag mong pabayaan ang sarili mo. Ilan yung anak mo na yan.
Hmm.
Kaya may pahinga ka na. Ano na lang sila tatay Ram, magpapahinga na rin sila. Tapos ikaw magpahinga ka na. Matulog ka muna. Pahinga mo muna yung pag-iisip mo. Ilang linggo kang ano, puyat. Magbihis na kay Angelo, sabihin mo yung mga kapatid mo. Bihisa na, tignan mo yung damit mo, puting-puti, maitim na yung puwet. Alin, magbihis na, Alin. Hindi ka aalis, saan ka aalis? Sisirain mo yung pag-aaral ng mga anak mo. Noon nga mga, ano, simula yan ang tignan mo, sumama sa'yo, nasira na yung pag-aaral niya. Hintayin mo muna sila makapag-aral. Pag mga may ano na yan, kayang-kaya ka na nilang tulungan. Yung dalawang lalaki na yan, oh, kahit pa paano, di ba nakakapag-aral sila? Kahit na makukulit sila. Kailangan ka nila usot, huwag mong pabayaan sarili mo.
Papaalam na rin daw sila Tatay Ram, magpapahinga na rin sila, pagod sila. Ikaw rin, pagod na pagod ka na. I-relax mo muna yung sarili mo, yung pag-iisip mo. Hindi ka aalis, wala nagpapaalis sa'yo dito.
Gusto niya daw pong makalimot muna sandali.
Ganyan talaga, ay nako. Kaya, ano, masasanay ka na rin na wala na si tatay. Nandiyan yung mga anak mo. Dami-dami niya, no? Si Angel, pagka 9 na araw ni tatay, babalik na rin siya o kaya hindi muna. O, di ba sabi mo, susunduin kayo ng Tatay Ram sa Pasko? O, kasama niyo si Baby Aaron.
Hmm.
Pupunta tayo dun sa kanila.
Lumamas na tayo.
Sige na, ano na, magpapaalam na rin sila Tatay Ram. Tanong ka nung kila Tita Lot kung may ulam pa. Alam ko marami pa yung ulam na yun, pakainin mo yung mga anak mo, magsikain na kayo. No? Hindi ka aalis, ha? Walang nagpapaalis sa'yo. Hindi wala silang karapatan na paalis, umalis, alis, alis dito. Ha?
Hmm.
Hindi ka aalis. Sige, kumain ka na, pakainin mo yung mga anak mo. Pahinga mo na yung katawan mo. Pagod na pagod ka na, alam ko yun. Sige na. Hindi ka aalis. Si Aaron, iiwanan mo si Aaron? Imbis na nakikita mo siyang nasa amin, nakikita mo siyang lumalaki-laki, tapos aalis ka, iiwanan mo siya. Angela, magbihis na, ha? No, hindi ka aalis.
Hmm.
Dami mong anak na yan, malilibang ka rin dyan.
Hmm. Pinapakain ko sa kanya yung ano kanina, yung ramen, ayaw po niya.
Eh, kakain ka. Ikaw naman ang magkakasakit. Kaya ko ba alagaan yung mga anak mo kaliliit pa na yan, oh. Ikaw ang kailangan nila.
Hmm.
Kaya lakasan mo yung loob mo, lakasan mo yung ano mo. Kaya mo yan, dami mong anak na yan, nagagabi sa'yo yan. Hindi ka aalis at wala nagpapaalis sa'yo.
Thank you po, Ate Annabel.
Ha, usot? Na? Hindi ka aalis. Sige po.
Thank you po.
Sige na anak, kumain na kayo dun. Sa Tita Tot mo. Oo, wala pa akong ganang kumain. Sige na, kumain na kayo.
Kain na kayo ng kanin para kausapin ko din kayo bago ako umalis. Kuya Angelo, samahan mo na sila. Ano? Tapos after nyo kumain, kausapin ko kayo, ha? Babalik si Tatay Ram sa 9 na araw ng papa nyo, ha?
Apa. Apa.
Pag-uusapan namin ng mama nyo kung ano yung mas makakabuti sa inyo. Okay?
Apa. Apa. One.
Sa ngayon, lahat ng bilin ni Tatay Ram gagawin, okay?
Apa.
Kaso hindi nyo naman ginagawa. Nag-uupo kayo pero hindi nyo ginagawa.
Okay.
Ikaw, Ate Angel, ikaw ang panganay, Angelo, mamaya na Angelo, tingin kayo sa akin. Kayo yung dalawa yung nakakatanda, tulungan niyo si mama niyo, ha?
Apa.
Kahit yung ano lang, yung paghugas ng plato, eto, alam ko ginagawa mo naman eh, pero
Hindi po, sa politika pong ba sa amin ni Mama po?
tulungan niyo si mama, ha?
Apa. Apa.
O, ngayon,
Dati po, sa gabi po, yung sabi ko po, tumigil na po magtakbo, hindi po sila nakinig.
oh, pagka ganon, tawagin mo si mama, o kaya si Tito Jun, Kuya Jun at saka si Kuya Jonel.
Yung marami pong bisita, ayaw po matigil po magtakbo-takbo ito.
Okay, pagka ganon, tatawagin si Kuya Jonel o kaya si ano, ha? Ako nang magbibilin sa kanila kung ano yung dapat gawin, okay? Basta bawasan ang katigasan ng ulo. Ano ba, dadagdagan niyo ba yung stress ni mama niyo? Dadagdagan niyo yung stress ni mama o babawasan?
Babawasan po.
Oh. Gagawin yung tama, okay?
Apa.
Oh. Gusto niyo ba akong hindi na bumalik dito?
Ito po.
Gusto niyo nang hindi na ako babalik o babalik pa ako?
Babalik. Gusto po.
Gusto kong bumalik pa. O taas ng kamay yung gusto akong bumalik.
Apa.
Okay. Okay, gusto ko mapabuti yung buhay niyo, ha? Kaya tulungan niyo si Tatay Ram at saka si Mama niyo, okay?
Apa. Apa.
Pagka mas, ito may sasabihin ako sa inyo, may bilin ako sa inyo. Pag malayo yung tingin ng mama niyo, tahimik siya, kakausapin niyo, ha?
Apa.
Ikikiss niyo, okay?
Apa.
Promise?
Apa!
Okay. Anong gagawin
Huwag na kayo pupunta sa puno.
pag tahimik si mama tsaka malungkot, umiiyak? Iyahag nyo, tsaka nyo ikikiss, okay?
Apa.
Sabihin nyo, laban lang tayo, mama.
Apa. Apa.
Okay, anong gagawin pagka malungkot at umiiyak si mama?
Ano ba?
Kiss. Tapos kiki.
Okay. Nay Apple, babalik na lang po kami sa ika-9 na araw. O, paano? Hug niyo si Tatay Ram. Alis na ako.
Titiram!
Matutumba ako. <laughs> Okay. Ingat kayo dito ha. Babalik naman ako eh. O, hug niyo si mama niyo. Hug si mama tsaka kiss. Okay. Ingat po kayo ha. 9 days. After 9 days, nandito po kami ha. Laban lang po. Babantayan si...
Mama!
Babantayan si...
Mama!
Okay.